Ganito lang kasimple ang selebrasyon ng Mother's Day, yung dalawang anak ko lang at saka pamangkin. Yung isang anak ko na nasa Tacloban at asawa niya di nakauwi, dati umuuwi iyon. Busy na kasi sila ngayon dahil yung anak ko nag-aaral, pinagpatuloy niya yung pag-aaral sa pagkaabogado.
Hi! Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay. Um, ito yung araw natin na mga nanay. Kaya special ang araw na ito, sinarado namin yung tindahan. Kasi nung Biyernes, tinanong na ako ng anak kong lalaki kung saan kami kakain sa Mother's Day. Sa, sa linggo nga, sabi ko sa kanya, wag na lang, sa birthday ko na lang kasi malapit din naman ang birthday ko sa June sixteen. Sabi ko sa kanya, wag na lang tayo kumain sa labas. Sabi niya sa akin, mag-order, mag-order na lang daw kami. Sabi ko sa kanya, pwede rin, pero hindi rin nangyari yon kasi ano, kasi si Niels, nagpadala siya ng pera para kumain kami sa labas. Kaya hindi talaga natuloy yung pag-order, hindi natuloy yung hindi ko pag-alis. Tinatamad kasi ako umalis kasi ang daming tao, alam ko pag Mother's Day, pag may mga occasion, Mother's Day, Valentine's Day, Christmas, ganyan, uh, bagong taon, sobrang dami ng tao sa mall, sobrang dami ng tao sa mga restaurant, parang pipila ka pa. Kaya sabi ko sa kanya, sa birthday ko na lang. Kaya napilitan ako na isarado yung tindahan para lumabas at para kumain. Pero napaganda din yon yung ano, yung pagpadala ng pera ni Niels para makapagpahinga ako. Kaya ako talaga sobra akong nagpapasalamat sa kay Niels kasi hindi niya iniisip yung sarili niya. Gusto niya talaga yung mapama, mapasaya niya yung mga mahal niya sa buhay. Thank you so much, my love. Ayan, tapos uh, nag-open pa ako ng tindahan kaninang umaga. Dapat magsasara kami ganyan mga alauna, kaso hindi natuloy dahil ano, dahil ang daming nangungulit sa akin para bumili sila ng alak. Eh di ba ban ngayon yung alak? Si Rhea di talaga siya nagbenta ng alak kahit anong pilit. Kaya napilitan na lang ako isarado ng maaga para wala nang mangulit. Ayan. Kaya sa ating mga nanay ulit, Happy Mother's Day. Ito pala yung mga natanggap ko na regalo nitong Mother's Day. Ito siya. Ayan. Bulaklak ito, bigay ni, ano, ni Rhea. Uh, si Rhea ang nagbigay nito sa akin. Thank you, Rhea.
Tapos, maaga pa pala, nag-message na sa akin yung anak ko sa Tacloban at saka yung asawa niya. Binati niya nila ako ng, ano, ng Happy Mother's Day. Yung message nila sa akin, hindi rin mababayaran ng pera. Kasi, ano, kasi nakakataba ng puso. Jason at saka Shena, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. At saka, syempre, eto, ah, galing ito sa anak kong lalaki, yung, ano, yung pangalawa kong anak, kasi tatlo lang naman yung anak ko. Yung isa nasa Tacloban, tapos yung pangalawa nandito, at saka si Rhea. Ito yung binigay niya sa akin. Ah, sabi niya sa akin, ah, konti lang to. Sabi ko sa kanya, okay naman, okay lang kahit konti kasi hindi naman ako talaga umaasa na magbibigay siya dahil nga sabi ko sa birthday ko na lang dahil ano, dahil malapit din naman ang birthday ko, nahihiya naman ako sa anak ko na bigay ng bigay. Kaya sabi ko sa kanya sa birthday, birthday ko na lang. Ito yung binigay niya sa akin. Ayan, limang libo yung bigay niya sa akin.
Salamat, Benji.
Ano, eto yung bigay sa akin ng syota ng anak ko. Eto yan. Tiningnan ko na ito dun sa kapatid ko. Kasi galing kami sa kapatid ko. Binisita namin yung tatay namin. Tatay ko. Ayan, oh. Galing ito sa Thailand kasi galing sila dun sa Thailand. Ayan, maraming salamat, Jel, sa bigay mo sa akin. At saka, meron pa to. Ayan. Tumbler. Um, pwede to lagyan siya ng cellphone sa ibabaw. Oo nga, pwede siya lagyan ng cellphone sa ibabaw. Pwede siya sa malamig, pwede siya sa mainit. Ayan. Ito. Tingnan nga natin yung cellphone na pang GCash. Kung ayan. Hindi ko alam kung paano to ilagay.
Ganon siguro. Diba? Ah, ganyan nga. Tapos, o kaya ganon. Maraming salamat, Jill, sa bigay mo sa akin. Ang ganda. Araw-araw ko to gagamitin kasi nga sa, sa shop, saka sa tindahan, lagi akong may baso doon. Sinisipon ako. Maraming salamat sa mga anak ko, kay Jason, kay Shena, tapos kay Benji at saka kay Jel, syempre kay Rhea. Alam nyo ano din, pumunta din kami kanina doon sa tatay ko. Masaya yung tatay ko, tsaka ang laki na ng improvement ng tatay ko. Medyo malakas na siya, naka-smile na siya, bumabalik na yung katawan niya, ganun. Kaya tayong mga nanay, para sa akin, tayo ang humuhubog sa ating mga anak. Pag maliliit pang mga anak natin, kailangan natin i-guide sila ng tuwid. Ako napakaswerte ko kasi biniyayaan ako ni Lord ng tatlong mababait at saka mapagmahal na anak. Pero sa pagpalaki ko sa anak ko, kasama ko si Lord dyan. Lagi kong pinagdadasal, lagi akong nagrorosaryo, lalo na noong maliliit pa yung mga anak kong lalaki. Talagang gabi-gabi ipinagdadasal ko yan, ipinagrorosaryo ko yan. Talagang gabi-gabi pinagdadasal ko sila na nanghihingi ako ng tulong kay Lord na tulungan niya ako na i-guide ang aking mga anak sa, sa tamang daan, na maging mabuti silang anak, maging mabuting ka-, magkapatid. Ayan lang po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.